Matagal na rin ako dito sa Senado, marami na rin ako na-attendahan na executive session. Pero doon sa salaysay mo, wala naman pang executive session doon. Parang hindi mo sinasabi yung gusto mo sanang sabihin sa executive session. So baka dapat sana eh, sabihin mo yung totoo.
Una po, sa pagpahanda po ng budget ng para sa, sa, sa years na susunod, halimbawa ay meron pong mga budget call, et cetera. So, ang nangyayari po dito ay ah, minsan may mga lumalapit sa aming mga district engineer, mga nag-o-offer po ng listahan, humihingi po ng listahan. Pagkaraan po noon ay ipapasok nila sa N E P.
Uh, ang tagal mo nagsalita, hinihintay ko yung mga detalye tungkol sa bakit gusto mo mag-executive session, pero wala akong nakitang pang-executive session sa sinabi ninyo. So, sabihin niyo yung totoo.
Ano po kayang aspeto ang ah, dapat kong sabihin para dun sa sa ano, yung po bang ah, mode ng bidding o doon po kaya sa aspect ng ah, pagkuha ng mga proyekto?
Parehas.
Sa sarili mong pananaw, tingin mo kailangan ng executive session. Sa sarili mong pananaw, we're not questioning it, ha?
Eh, ang tingin ko po medyo ano po ito.
Oh, yeah. Okay, understood.